Hi guys! It's me, RAFAEL. So today, ay new update, Premium at saka free house. House. Okay, punta na tayo. Gawin na natin, nag-new update pa yung ano, Brookhaven eh. Saan kaya tayo mag-spawn? Takbuhin na lang natin para exercise. Sorry. Excuse me. We! Okay guys. So, for today's, yung unahin muna natin ay Premium. Ayan. Okay. Ayun oh. Ganda niya no. Parang yung itong bahay lang oh. Ito. Asa na yun? Wala na, wala. Asa na yun? Nawala. Asa na kasi yun? Yung itong bahay lang oh. Ayan oh. Di ba mayroong puno-puno? Okay. Yan oh. Ganda. Napakaganda. Uy, grabe ang luwag dito. Ganda oh. Bago Legendary Mansion. <laughs> Hehe. De, House 24. Pero naagawan. Ito yung pinaka ano. Laki ng CR dito. Double deck yung kanina. Yan, merong parang hallway dito eh. O, diba? Tapos meron pa dito, shower. Parang secret yung ano dito ah. Yung ano ba yan? Ano ba? Yung ano? Yung safe. Secret ata yung safe dito eh. Wala, paano makapunta dun? Wala namang daanan. Paano makalabas? Di, paano ba makapunta dun sa ano na yun? Kwartong yun. O kaya yung kitchen, backyard muna. Yan. Ito yung swimming pool. Grabe yung linis ng tubig oh. Ang linaw. Kaysa sa iba. Uy! Nagpatay. Tara, i-delete muna natin yung bahay. Maglibot-libot muna tayo dito. O yan.
Oy, wag ka bababa. Gusto ko magkotse. Yan. Kotse natin. White color. Tesla. Oy, magka-car crash! Boom! Car crash. Oops! Normal speed lang. 80 lang. 80. Napakabilis naman ng motor. 120 lang, 120. Yan. Bilis ah. Buya, bilis! Ang dulas! Ang duya! Shortcut. Uy! Dito! Bunak. Taas. Andun pa din yung ano, House 24. Ops! Ops! Nalaglag pa ako. Bibili lang akong baril. Sakto, andito lang yung restaurant do. Ay, restaurant tuloy, bilihan. Uy, mali daanan. Okay, dito. Ano meron dito? Ano to? Oy! May box. Auto shop. Ano ba to? Parts. Wala. Oy. Asa ba yung gun shop dito? Ba't walang gun shop? Bilisan natin tumakbo! Ah! Tignan natin kung sino yung mga naglalaro. May motor, may motor, may motor. Totoong buhay, may motor. Oh my God. Oh my God! Ang lakas! Ay, uy, hinahabol ako! Hinahabol ako na ito. Yan ang ginagawa mo sa akin, ha? Barilan tayo dito. Wala akong maibibigay sa'yo. Aray ko. Anong nangyayari? May earthquake. Habulin kita. Ano, ano? O, suntukan, oh. Oy. Boxing. Ugs, tugs. Oy. Huwag ka tatakas. Ooh. Oh my God. Tsaka alis. Oh my God.
Boy, pasalamat siya na safe siya. Kunin ko din. Magtitirik tayo. Hihi. Asa na yun? Alam ko dito yung dumaan eh. Alam mo, hindi kita mahanap. Ayun na eh! Huliin! Huwag ka nang tumakas! Kasi makaka-captured na naman kita. Ano, rich man? Ha? Wag ka tatakas. Gold, meron ka pang pa gold gold ah. Ay! Oy! Naka ano ako, nakamit ako ng takbuhin na rich man. Dapat may baril yan eh. Di pa tapos yung ano, yung timer. Vacant 16. Ay, wala pa. Gusto, sana mag-umaga na. Ang dilim-dilim. Oy! Yari. Ano to? Oops. Ya. Uy! Uy, may Robux na ako! Binigyan ba ako Robux? Uy, may Robux na umuulan. Uy, hindi ito. Hindi ka naman mayaman. Ito, gayahin mo ang aking motor. Uy, akin to. Uy, ano? Ano ka? Alex Man, ano? Ano, Alex Man? Tatakbuhin na lang kita. Tatakbo ah. Oy, ang bilis ng takbo! Aray! Ah! Bilis! Wala na na siya. He get lost. Bilisan mo, ninja! Uy, sino to? TV Man! Oy, TV Man! TV Man, TV Man, TV Man! TV Man. Uy, TV Man! La, nawala ko si TV Man. TV Man. Try ko nga gayahin yung avatar niya. Ano to? TV Man. Saan na yun?
TV Man. Arang ka na, TV Man. Search ko TV Man. Ayun! TV Man. O, tignan mo yung ulo ko. TV Man talaga, oh. Yung pinakagusto ko talagang TV Man ito. Tapos may ganito. Ito. Tanggalin natin to. Tapos ito. Uy. Parang may O. Uy. Asa na yun? Dapat yung puting-puti. Wala na, wala. Ito. Ito ba? Ay, hindi ito. TV Man Head. TV Man Head. Okay na yun kahit walang space. Asa na yung puting-puti? Ano ba yan? TV Man Head. Head. To. Dami naman nakaano na TV. La. Wala na, hindi na matatanggal. Magre-reset character na muna ako. Yan. Tapos, TV Man. Man. Head. Ano ba yan? Yan. Magpapanggap ako bilang TV Man. Tanggalin ito. Kaya naman pala, meron pala akong face mask. Tanggalin ko lang tong face mask ko. Ayan. Tanggalin natin tong hoodie. Tapos, ano pa? TV Man. Hehe. Tapos, ito. Ito. Yung bagay sa akin. Pangit. Ito.
Tapos, dito tayo sa shirts. Magpapalit tayo ng TV man na damit. Ayun, ito. At tayo na si TV Man. TV Man! Ying! Ah! Ayun, pwede na. Pwede na ako gumawa. Ito yung ano eh, free house. Pasukin natin to. Panggap tayo si TV Man tayo. So far, so good. Uy, tapos masusunog na naman to. Ito yung ano. Eh, etong bahay na to parang wala tong gamit eh. Ayan o. Kitang-kita mo sa labas walang gamit. Okay, ang pangit ng bahay na to ah. Panggap muna tayo, TV Man. Ako si TV Man. Eh pero yung mas malakas kay TV Man ay cameraman. Cameraman. Ano ba? Ay hindi, Titan Cameraman dapat eh. Ay ito yung head yun. Titan Cameraman. Ano ba yung head niya? Comment down below kung ano yung totoong head niya. Eh, search na lang natin dito. Ay. Mag-ano muna tayo, reset avatar. Tanggalin natin. Uy, ako si Panot. Panot. Cameraman. Ay, mali. Man head. Okay. Ay, Titan camera pala. Titan Camera Man head. Yon! Ano yung head niya dito? Ito ba yun? Ano bang head niya? Ito? Ano ba? Ito! Ay, hindi.
Ano ba kasi talagang head niya? Ito. Tapos, palitan natin damit natin. Ano kayang damit? Ano ba? Basta alam ko nakaganito siyang damit. Tapos, sa pants na lang tayo. Pants tayo nagkakamali. Eh, kaso si cameraman malaki. Ano bang ano na? Tignan natin. Ito. Dito. Ano ba kasi pants niya? Wala dito sa Brookhaven, oh. Ito na nga lang. Ako si cameraman. Kailangan at kailangan natin ng hoodie. Hoodie. Ay, hindi. Basta alam ko ganito yun. Dito tayo. Ayan. Ayan, I am Titan Cameraman. Mas maganda yung TV man. So guys, yun lang. Kung nagustuhan yung video na to, don't forget to like and subscribe. This is RAFAEL and the Legendary RP. Peace out! Subscribe!